Pagising namin sa umaga, nasa ibang lugar na agad kami. Pero sa likod ng kamera, puno pa rin kami ng pangungulila sa mga mahal sa buhay.
Papasok na kami ngayon sa loading port namin papunta ng Brake sa Germany. So hindi pa namin alam kung ilang araw kami doon sa puerto na yon.
Seaman, travel for free, ika nga. Pagising namin, nasa ibang lugar na kami. Pagpasok pa lang namin galing sa open sea dito sa Germany papunta sa loading port namin. Sa Brake, sa bungad pa lang, dami ng mga barko na may naglo-loading at may nag-discharging. Labas-pasok ang mga produkto dito sa lugar na to. Isa na kami dito sa bilang na mag-transport ng mga produkto na galing dito sa Brake, Germany.
Five hours binaybay namin ang seawater dito sa Germany mula sa open sea hanggang sa loading port namin sa Brake. At mabilis lang kami nakadikit sa puerto. Pero bago pa kami pumunta dito sa puerto na to, hinahanda na namin lahat para sa kargamentong ito. Ang cargo hold nakahanda na. Pero may isa pa na hindi namin napaghandaan, ang ulan. Kaya na pinapaliban muna ang paglo-loading sa araw na to. Bukas na ulit ang loading namin.
Sa pangalawang araw, nakapag-loading na rin kami. Kailangan matatapos para hindi madelay ang susunod namin na mga kargamento. Napakalaking halaga ng pera ang mawawala sa company pag laging delay ang pag-transport ng mga produkto. Kaya isa na rin kami tinatawag na transporter o tagapaghatid ng mga produkto sa iba't ibang lugar dito sa Europa. Kaming nasa barko, mabilis lang kami makakapunta sa iba't ibang lugar. Pagising namin sa umaga, nasa ibang lugar na agad kami. Pero sa likod ng kamera, puno pa rin kami ng pangungulila sa mga mahal sa buhay.